Wall curse Curse of a magic at mm. Ate Anne Naatay ka ni Mama No, not there Try. Here, there's a seal May magic ball ako San ba, Mami? Oh, thank you ka muna kay Daddy. Thank you, Daddy. Talagang kay hiningi ko to eh. Ano eh? Ngayon pa din binigay kay pinamay ko. Kahapon lang ang eh. Talagang wakadala agad eh. <laughs> Say. Galing ni Daddy na. No?